Ito, nagpatambal.
Ano pa unsa sakit sa imong lola?
Ibarot ng dili.
Ah, niburot ang liog.
Kaning akong liog ba diri ni hubag. Nya akong dunggan ni hubag kalit ra man ni.
Why why this is happen?
So na nami karon sa Bansalan, ah, padulong nami sa uh, Upper Bala para among bisitahon ang ah, bata dito kung kumusta na.
That you are three years, five years here in position, but you didn't know how to arrange the people.
So amo siyang ah, dalaon no sa diri sa Bansalan kaya so kauban namo si Brother Bolden.
They don't mind the people. They don't mind himself.
Too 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 big.
Yeah.
Muli naming binalikan si Maricel at ang kanyang lola sa kanilang tahanan para kumustahin kung kumusta na ang kanilang kalagayan ngayon. At ito ang aming naabutan, si Maricel ay kumakain, mga kababayan.
Day, sika ba nimo day?
Oh.
So naabtan na to. So nagkaon ka day?
Wala na.
Si masudan. Ay bulad. So lami kay na no, tuslog suka. Asa imong lola?
Ito, nagpatambal.
Ano pa unsa sakit sa imong lola?
Ibarot ng dili.
Ah, niburot ang liog. So so iyang lola no wala din hi nagpatambal kay na daw burot ang liog. Bayuok siguro to no. Asa ka nagatulog diha?
Um, ano?
Ah, tapad mo si imong lola. Diri way natulog diri. Wala. So, sino to pangalan mo, Maricel? So nami ila Maricel. So nakita no si Maricel no nagkaon. So unsa mo sud anday bulad no? Tuslo ni suka.
Wala.
Wala. Ano tanawan to bi? So mais. Unsa man ni day?
Tambal ni Lola.
Ah, tambal si imong lola?
Ah, ano ga?
Hmm, himughat. Nabughat di imong lola di ay. So diri nagpuyo si Maricel no. So
So mga kababayan, naabutan natin si Maricel na kumakain, no? At wala man lang siyang ulam, kung dili tuyo. Is- isang tuyo, mga kapatid, ang atong nakita ang ulam ni Maricel, mga kababayan. So sa pagtanong-tanong natin kung saan ang kanyang lola, wala raw ang kanyang lola kasi nagpagamot doon sa center kasi masakit ang kaliwang tainga. So nakita natin uh, si Maricel na mag-isa sa kanyang uh, bahay.
Oh, nay, may buntag.
At hindi nagtagal, mga kababayan, dumating si nanay galing ng center, nagpapagamot. So ito, kausapin natin si nanay kung kumusta na ang kanyang kalagayan ngayon.
Oh, das nanay day, siya tong nasundan na mo.
May buntag sad oy.
Oh.
Sakit ko ba?
Nagsakit di ka di ay.
Hubag akong diri oh.
No.
Kaning akong liog ba diri ni hubag. Nya akong dunggan ni hubag kalit ra man ni.
Mm.
Hmm. No. Hubag akong dunggan oh, dako kayo.
Mm. Na na uh, kuan mas maayo na imong ipatan-aw.
Kanang unsa man ni pa-check up. Pa, sakit kaayo siya na mag-ana manggudo.
Di ay. Mm.
So akong tuyo din hinay.
Ikalintura man gay ko namugnaw kanang sana
So nakita natin si nanay mga kababayan na namaga ang kaliwang tainga at sabi niya nilalagnat daw siya at nilalamig mga kababayan. So ngayon, uh, galing pala siya sa center para ipatingin ang kanyang kaliwang tainga.
tugnaw kay hangin.
Mm. So akong tuyo number one din eh, gipaanhi kong Sir Bolden.
Mm.
Kay gusto niya nga si Maricel ug ikaw paadtuon do sa balay karon kay di na siya mosulod din hinay, nahug man to iyang sakyanan.
Mm. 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 Nahuga ni.
O siya adto na lang dito jo nya pasakyan lang siya uh, tricycle diya siya lang ng bayad dito.
Mm. Mm.
Kay uh, abot na siya iyang tuyo sa inyo ha. Dito na lang ta magistorya.
Mm.
So okay sa imo hanay.
Okay ra man ko pero nag-inom man kog tambal gud, nagainom man ko niya.
So di man ta masigo. Ah, sige na, ay, um, basin dahil na kuan si Bolden ana. So nagmotor lang mi single nya di ko kabalo mo drive.
Mm.
Nya kung naay naay pedicab dito, pwede ra ka dito mosakay nya sa balay lang mi maghulat.
Dito sa ilang mama nimo?
O ila nang bibi.
Mm.
<laughs> Ay nang bibi, mama bibi di ay.
Mm.
<laughs> Sama na mga anak, apo nimo ni mga anak.
Mm.
May kinagtapok mo diri no.
Ah.
Ani bata di ay sa situation. So maghulat mi do sa balay.
Oh, sige, kamoadto lang meron.
Ah, sige nay, sige sige. So mo ni mo service. Ayo drive zoy ha. So mo ni ang dalan padulong ila Nanay Ubas, no? Ila, ila Maricel. So pag-abot din eh. So diya banda mo na ilang balay. So diha mo meeting karon para atong duawon si Maricel.
Agalagad ta nining kinabuhia, dunay kapakyasan nga mahimo.
So mo ni mong driver oh. Dako kayo. Tarong drive siya. So mo ni ang.
So abangan natin mga kababayan ang part two sa ating video para kay Nanay at Maricel sa ating pagbisita sa kanya. So sa lahat ng gustong tumutulong na may busilak na puso sa nakakita sa sitwasyon ni Nanay at ni Maricel, pwede kayo mag-P M sa atin ng ating messenger mga kababayan para mapaabot natin ang iyong tulong ngadto kay uh, Maricel at Nanay Ubas mga kababayan.
Mahanaw ra kining tanan didto sa langit, ang mga luha pahiran niya.